Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 8, 2024 at tayo po ay nasa ika-23 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 35 verses 4 to 7. Ito ang sabihin sa pinanghihinaan ng loob. Huwag kang matakot, lakasan mo ang iyong loob. Darating na ang Panginoong Diyos at ililigtas ka sa mga kaaway. Ang mga bulag ay makakakita at makaririnig ang mga bingi. Katulad ng usa, ang pilay lulundag. Aawit sa galak ang mga pipi. Mula sa gubat ay bubukal ang tubig at ang mga batis dadaloy sa ilang. Ang umuusok na buhanginan ay magiging isang lawa. Sa tigang na lupa ay babalong ang tubig. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay bagamat no, sa ating pong liturhiya, ang ating pong ipinagdiriwang ay ang ika-23 linggo sa karaniwang panahon. At sa narinig natin na pahayag mula kay Propeta Isaias, ito ay nagbibigay ng mensahe ng kalakasan, no? Yung pag-asa na huwag nating bibitawan ang pag-asa dahil may paparating na magdudulot sa atin ng kaginhawahan. Kaya nga sabi dito, no, huwag kang matakot, lakasan mo ang iyong loob, no? Lalong-lalo na para sa lahat po ng mga may pinagdaraanan, yung mga tao po na nasa, kumbaga, nagtatago, either wala kayong makapitan, wala kayong makausap, pakiramdam ninyo, walang makakaunawa sa inyong nararamdaman o pinagdaraanan. Pero pakatandaan nyo lang po, no, na meron tayong Panginoong Diyos. Sabi nga po, darating na ang Panginoong Diyos at siya mismo ang tutulong, siya mismo ang magtatanggol, siya mismo ang magpapanumbalik ng ating mga pandinig, ng ating mga pagkabulag. Ito po yung pinaparating na mensahe ng Panginoon sa pamamagitan ni Propeta Isaias na siya rin namang ipinaparating sa atin ngayon. Napaka Sana po, no, kasi siyempre tayo din naman mismo. No? Minsan sinasabi nga natin, walang ibang makakaunawa sa iyo kundi ikaw mismo. No? Kaya kailangan mo din tulungan ang iyong sarili. Ikaw lang din ang makakapagproseso, no, ng iyong nararamdaman. Pero kung merong tulong, kung merong gumagabay sa merong available, no, nandyan, sana mas maging bukas din ang ating po mga tenga, ang ating mga isip, maging bukas ang ating isipan. Kumbaga yung pagiging malawak na upang mas maunawaan natin yung darating o yung nangyayari at makakaasa tayo na may tulong mula sa Panginoon. Darating at darating siya. Ito po yung kailangan natin na marinig. Kailangan, di lang basta marinig, kundi ito yung mga salita na kailangan nating paniwalaan at tanggapin. Kung kumbaga, no, pwedeng dahil nga sa bigat ng iyong pinagdaraanan, mahirap para sa iyo na tanggapin ito, pero wala tayong ibang pwedeng kapitan kundi ang salita ng Diyos. Wala tayong ibang pwedeng paniwalaan kundi ang salita mismo ng Diyos. Kaya nawa, no, sa araw ding ito, sa pagdiriwang din natin, paggunita ng kaarawan ng ating mahal na ina, no, ang mahal na Birhen, ipinanganak at ngayon ay kanyang kapanganakan. Humingi tayo ng tulong, no, sa ating mahal na ina na hindi rin naman po matitiis. No? Bilang ina, hindi rin naman niya matitiis ang kanyang anak na makita na lupaypay o nalilito, nagugutom. No? Laging nandiyan dyan siya at susuportahan niya tayo. Hindi lang basta susuportahan, kundi sasamahan niya tayo bilang ina natin, no? Na upang atin pong malampasan at magkaroon tayo ng lakas ng loob o tibay ng ating pananampalataya sa mga pinagdaraanan natin, o physical man o emosyonal na problema na pinagdaraanan, tayo po lahat ay inaanyayahan, no? Kasama ang mahal na Birhen na lumapit, tanggapin natin ang pag-ibig ng Diyos, tanggapin natin ang kanyang salita, at sigurado tayong isang araw magigising na lang tayo na okay na ang lahat ng ating pong mga alalahanin sa buhay. Muli po, sama-sama natin na ipagdiwang at batiin ang ating mahal na Birheng Maria sa kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.